Yan, hello mga guys. Tatalian nila yung Sianaka na yan na speedboat. Ilulusob yan. Alisin niya sa trailer. Ito, tingnan mo yung lifter nila ha. Tumatakbo yan mga guys. Mamaya pakikita ko sa inyo. Yan, yung umaakyat na yan. Yan ang pinaka-driver niya mga guys. Yan na. Yan. Tataas na yan mga guys. Yan. Yan na mga guys. Yun, umangat na. Yan, umangat na oh. Ilulusong yan mga guys. Ibababa na nila. Ayan, umaangat na oh. Aalisin na sa trailer. Tatanggalin nila yung trailer. Ayun. At tingnan nyo mga guys, yung lifter niyan, tumatakbo yan. Apat ang gulong niyan. Ayan oh, makikita nyo apat ang gulong. Yan, aabante na oh. Oh, kita nyo mga guys. Oh, galing, di ba? Sabay bababa yan doon. Yan ang pinakarampahan at saka pag inaahon at saka ilusong. Yan mga guys. Hanip yung lifter niya, no. Oh. Yan, ihulog na. Yan na. Yun, naibaba na. Wala na. Palong na lang nakikita.
Okay, yun, umabot na sa tubig mga guys. Okay, yun lang. Thank you. Sana nagustuhan nyo tong video. Malayo ako, ano.